Hello guys! Welcome to my vlog, Ad Esguerra. Samahan niyo po ako at magbabarnis po tayo ng table saka chair. Ayan. So ito yung ating babarnisan na chair. Ito yung table. Ito yung table. Actually, naumpisahan ko na siya. Itutuloy na lang natin. Ito guys yung upuan, no, medyo tanggal na yung original na varnish niya, no? So lalagyan natin siya ng mahogany na varnish. Ito yung varnish ng Centro Plastic Varnish. Mahogany ang kulay niya, C08 yung kanyang code. Fast drying, very brilliant, durable. Yan. Meron tayo rito mga brush. May di dos, uno, yan. So, meron din tayong thinner para mamaya pagkatapos natin. So, ito yung table, no? Ito yung table, medyo ano na rin siya. Nawala na rin yung kanyang original na varnish. So, ito, nakapag-start na ako kanina. Tutuloy-tuloy ko na lang to. Ayan. So, binabrush lang natin siya, no? Isa-second coat na lang natin maya maya. So, medyo bloody red yung ano, no, kulay ng mahogany. Pag nadoblehan ito, lalabas yung kanyang kinang. Yung kintab niya. Kikintab tong table mamaya, no? So, first coat pa lang naman ito, guys. First coat pa lang naman siya. Ayan. Ito medyo basa pa siya. Sana magkasya yung tatlong bote, no? Tatlong bote lang muna yung binili namin. Medyo mahirap itong barnisan kasi ano, hiwa-hiwalay yung wood. Tapos may upuan pa siya, ayan, no? Meron pang ilalim. So marami tayong area na kailangan barnisan. Marami area na kailangan barnisan, guys. So ayan, no, nakikita na yung difference, no? Difference nito, yung wala nang varnish saka ito. Ayan.
So mamaya papakita natin uli yung ating finished product, no. Ayan. So mamaya papakita ulit natin maya-maya konti. Ayan na siya guys, so litaw na litaw na yung pagka-mahogany niya. Ayan. So konti na lang. Itong side na lang na to. Tapos second coat na natin. Ayan na guys, so nabarnisan na ng buo lahat. Ganda na oh. Ayan na guys, nabarnisan ko na yung dalawa. Ayan guys, so i-compare natin yung one coat lang. Ito to oh. One coat lang ito, medyo mapusyaw pa, no? Kumpara dito sa two coats. Ayan oh, mapula na siya at makintab na siya oh. Diba? Ayan oh. One coat, two coats. Ayan. Kitang-kita na yung pagkamahogany niya. Thank you guys for watching. Don't forget to like, comment, subscribe, and share to my YouTube channel. Bye. Thank you.